Guys, alam niyo ba, lumagpas na ako kaso bumalik lang ako, umatras lang ako bigla. May nakita na naman ako dun, oh. Tulog, guys. Ito, tignan nyo, ah. Papakita ko sa inyo. Ah. Ayan, guys, oh. Tulog yung rider. Ayan. Ayan, gumagalaw pa, gumagalaw. Baka nagpapahinga lang. Tara, punta natin yung tulog. Gulatin natin si tropa. Yung cellphone niya, dito pa, oh.
Boss,
Uy, natutulog ka dyan.
naghihintay sir ng booking.
Na?
Ng booking po.
Yung cellphone mo, dito pa, oh.
Oo sir.
Ah, nagpapahinga ka? Tambay lang?
Opo, nagpapahinga ako sir. Naghihintay po ako ng booking.
Na?
Naghihintay po ako ng booking. Nakatulog na pala ako sir.
Ah, nag-aantay ka ng booking?
Opo.
Ah, wala ka bang booking ngayon?
Wala sir.
Gusto mo bigyan kita ng booking?
Sa pagkain ako sir.
Ah, Grab ka?
Ako sa Grab po.
O, bigyan kita ng booking mo ngayon, okay lang?
Sige po.
Diyan ka lang ah. Tambay ka lang ah. Walang booking, bibigyan natin. O pare, booking mo yan.
Sir. Saan sir?
Sa'yo yan.
Thank you sir. Sobrang salamat po.
O, sakay mo lang.
Hindi nga sir. Totoo nga po to.
Totoo yan, pare.
Oh, sir, thank you po.
<laughs> Ganito kasi yan, tol. Galit kasi ako sa mga natutulog at nagpapahinga sa kalsada. Kagaya sa'yo, ha. Kaya pag wala kang booking, bibigyan kita ng booking. Okay ba yan? Kilala mo ba ako?
Hindi po sir.
Ay, di mo ako kilala?
Hindi po.
O ngayon, makikilala mo na ako, ha. <laughs> Ha? Sige na, iuwi mo na yan, pare.
Thank you sir.
Taga dito ka lang?
Opo, dito lang po.
Ah, okay lang ba? Iuwi mo na muna yan?
Sige po sir. Thank you po.
Sige, lakad ka na.
Salamat sir. Kailangan po ito ng pamilya ko sir.
Lakad ka na, pare.
Salamat po.
Ingat, ha.
Thank you sir.
Paano yan? Iga mo muna. Idapa mo.
Oh.
Oh, magaling.
Sir, thank you po.
Hatakin mo, baka may ano ah. Yan. Oh, sige ah.
Sir, thank you po.
Sige, banat.
Salamat sir.
Sige, asa yung helmet mo?
Nandito sir sa loob.
Ah, wala kang helmet, pare ah. Ah. Eh, po, sayang yung helmet ni pare. Kung may helmet lang sana tayo. Oh. Asa, wala tayong helmet eh. Next time.
Sir.
Sige, mag-helmet ka muna. Tsaka wag na wag mo iiwan yung cellphone mo dito, pare ah.
Okay sir.
Pero alerto si pare kasi pagkita ko, kinuha niya agad yung cellphone niya eh.
Thank you po.
Sige, tol.
Sige sir. Salamat po.
Ingat ah. May booking ka lang ngayon.
Thank you po sir sa bigas. Salamat po.
Sige, sige, sige.
Hatid ko na muna ito, sir.
Ano no?
Hatid ko na muna sa bahay.
Atid mo muna. Bago pa yung motor mo.
Thank you po. God bless po, sir. Sana po marami po kayong matulungan.
Ingat ah.
Abo. Thank you, sir.
Ingat ah.
Thank you, sir.
<laughs> Ayun.